Kung ako'y mag-aasawa,
Bakit?
Ang pipiliin ko, ano?
ang pipiliin ko, ang
Ano?
<laughs>
pipiliin ko, anak ng bumbero.
Ano? Ng bumbero.
Tama na po, mga kaibigan. Hanggang gando lang po yung kantang yun. Wala pong kasunod na iba.
Sa mga nakakaalam po ng kantang
Mahaba pala yun.
Oo.
yon, tumatanda na po kayo.
Kung gusto nyo mahanap, i-search nyo na lang po, mga kaibigan. Ayaw po namin madamay. <laughs>
<laughs>
Itatanong ko lang po, bakit po hindi po ako yung pinili nyo?
Ah.
Oh!
Ah! Kasi hindi pa namin alam kung anong gusto mo talaga eh.
Oy! Oo.
Oo.
Bumbero na po pag si <laughs> Kuya Jhong.
Bo- Uy!
Oh, ay, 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 ay,
Nako, mukhang magkakasunugan pa tayo dito. Ayan na.
Hey! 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 A J!
Hey! Hey!
A J!
Ako'y mag-aasawa.
Say hi to Sarina. Hi, Sarina.
Ay, sorry na.
Sabi ni Kuya Ogie, sabi ni Kuya Ogie, swerte naman ni Jhong na.
<laughs> Ay, sorry na.
Pero ako katabi lang, hindi man lang ako.
Kaya ako nagpapapansin pag gumaganon pa ako.
Hindi kita masisi.
<laughs> Bakit?
Mowa talaga yan eh.
Ah, paano mo ba?
Ang galing mo ah.
<laughs>